Naranasan mo na bang biglang makaramdam ng panghihina o pagod kahit wala namang malinaw na dahilan? Yung tipong parang may mali sa loob ng katawan mo, pero hindi mo matukoy kung ano. Kadalasan, ang dahilan nito ay isang nakatagong kalaban, ang talamak na pamamaga, chronic inflammation. Isa itong tahimik na proseso na sa loob ng maraming taon ay unti-unting sumisira sa iyong kalusugan. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na mayroon kang makapangyarihang sandata laban dito na nasa kusina mo na at hindi pa kamahalan? Ngayon, ihahayag natin ang mga sikreto ng limang abot-kayang pampalasa na literal na kayang labanan o puksain ang pamamaga sa iyong katawan. Humanda kang magulat dahil ang ilan sa mga ito ay ginagamit mo araw-araw nang hindi mo man lang alam ang kanilang kahanga-hangang bisa. Mabilis nating linawin kung ano nga ba ang pamamaga. Isipin mo, nagkasugat ka. Ang balat mo ay namumula, namamaga. Ito ay acute inflammation o matinding pamamaga, isang magandang reaksyon ng katawan na tumutulong sa paghilom. Pero mayroon ding ibang uri, ang talamak na pamamaga. Ito ay parang nagbabagang apoy sa loob na hindi nakikita, ngunit unti-unti nitong sinisira ang iyong mga selula at maaaring magdulot ng malubhang sakit. Ang ating layunin ay patayin mismo ang panloob na sunog na ito. Alright, let's dive into our first superstar spice. It's often called Indian gold, and not without reason. We're talking about turmeric. This vibrant yellow powder isn't just a pretty color for your curry dishes. It's like having a miniature pharmacy packed into one jar. All of turmeric's magic is hidden in its main active compound. Remember this word, curcumin. Curcumin is the superstar compound that battles inflammation right down at the cellular level. It helps block molecules that trigger inflammatory processes in the body. This means that regular consumption of turmeric can help reduce joint pain, improve digestion, and even protect your brain. So, how do you add this gold into your life? It's simpler than you might imagine. Start by adding just half a teaspoon to your morning smoothie, your soups, or even to your rice as it cooks.
This will not only give your dishes a beautiful color, but also a wealth of health benefits. And have you heard about golden milk? It's warm milk with turmeric and other spices, a drink that truly warms and heals from within. But wait, there's one very important secret. Curcumin on its own, well, let's just say our bodies don't absorb it very efficiently. To unlock its full potential, it needs a trusty sidekick. And that sidekick is probably already sitting on your kitchen counter. Sino nga ba ang ating mahiwagang kaalyado sa kalusugan? Hindi nyo aakalain, ang pangkaraniwang itim na paminta. Oo, yung mismong ginagamit ninyo sa inyong sabaw o ensalada. Sino ang magsasabi na sa likod ng simpleng hitsura nito, may taglay pala itong napakalaking kapangyarihan? Ang sikreto ng itim na paminta ay nasa isang sangkap na tinatawag na piperine. Ang piperine mismo ang nagbibigay sa paminta ng kakaibang anghang nito. Pero ang pinakamalaking super kapangyarihan nito, ang pagiging katulong ng iba pang sangkap na may benepisyo sa kalusugan. Ang piperine ay parang isang tagapaghatid o transport agent. Para bang inaalalayan nito ang curcumin, inihahatid ito sa dingding ng bituka, direkta sa dugo, at pinipigilan ang katawan na agad itong sirain. At ang mga pag-aaral, mayroon silang mga nakakagulat na revelasyon. Ang pagdaragdag lang ng isang kurot ng itim na paminta ay kayang palakasin ang absorpsyon ng curcumin hanggang dalawang libong porsyento. Isipin nyo, sa dalawang libong beses na mas epektibo. Kaya tandaan ang simpleng patakaran na ito. Kung saan may turmeric, dapat naroon din ang paminta. Para silang Batman at Robin ng mundo ng mga pampalasa. Magaling na sila mag-isa, pero kapag magkasama, wala silang kalaban-laban sa paglaban sa pamamaga. Kaya sa susunod na magluluto kayo ng inyong ginintuang gatas o magdaragdag ng turmeric sa anumang pagkain, huwag kalimutan ang isang kurot ng sariwang giniling na itim na paminta. Ang inyong katawan ang magpapasalamat sa inyo. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod nating fighter na may mainit na personalidad. Ang susunod nating bibigyan ng pansin ay isang mandirigma na may matapang na karakter, ang luya. Ang ugat na ito ay madaling makilala, may kakaibang anghang at lubos na makapangyarihan. Ang sikreto ng kanyang super lakas ay matatagpuan sa isang compound na tinatawag na gingerol. Ito mismo ang dahilan ng maanghang at nakakapainit na lasa nito. Pero ang gingerol ay hindi lang basta pampalasa.
Ito ay isang aktibong panlaban sa sakit at pamamaga na ang epekto ay parang ilang anti-inflammatory na gamot, ngunit walang kasamang side effects. Paano natin magagamit ang lakas na ito araw-araw? Napakadali lang. Hiwain ng manipis ang ilang piraso ng sariwang luya, buhusan ng mainit na tubig, at hayaan itong ibabad ng lima hanggang pitong minuto. Ang hawak mo ngayon ay isang napakabisang anti-inflammatory na inumin. Isang simple at nakakapaginhawang ritual na kayang gumawa ng malaking pagbabago. Marami ang naaalala ang luya kapag may sipon o ubo lamang. Ngunit ito ay isang malaking pagkakamali. Ang regular na pag-inom ng tsaa ng luya ay maaaring maging malaking tulong sa iyong mga kasukasuan. Nakakatulong bawasan ng matagal ng sakit at paninigas. Kaya ang luya ay hindi lang first aid sa sipon, kundi isang tapat mong kakampi para sa pang-araw-araw na kalusugan. Ngayon, maghanda tayo para salubungin ang reyna ng mga aroma. Para sa ikaapat nating pampalasa, narito ang mabango at matamis na kanela. Kadalasan, iniisip natin ito bilang pampasarap lang sa apple pie o sa ating kape sa umaga. Pero, ang simple lang na pampalasang ito ay isa palang heavyweight pagdating sa kalusugan. Hindi lang sa paglaban sa pamamaga ang kaya nitong gawin. Mayroon itong kakaibang kakayahan, nakakatulong itong mag-regulate or magpapanatili ng tamang level ng asukal sa dugo. At napakahalaga nito. Bakit? Dahil ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo at ang matagalang pamamaga, chronic inflammation, ay dalawang prosesong magkasama na nagpapalala sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng tamang level ng asukal, tinutulungan tayo ng kanela na putulin ang masamang siklo na ito. Paano mo ito isasama sa iyong pang-araw-araw na pagkain? Simulan mo lang sa pagdagdag ng kalahating kutsarita sa iyong oatmeal sa umaga, yogurt o sa kape mo rin. Hindi lang nito mapapabuti ang lasa, kundi magbibigay din ito ng malaking pakinabang sa iyong katawan. Ngunit mayroong isang mahalagang bagay na kailangan mong malaman. May dalawang pangunahing uri ng kanela, ang cassia at ang Ceylon. Ang cassia ay mas mura at mas karaniwan. Ang Ceylon naman ay mas mahal, ngunit mas nakakabuti sa kalusugan. Kasi ang cassia ay naglalaman ng coumarin, isang sangkap na sa malaking dami ay maaaring makasama sa atay.
Sa Ceylon cinnamon, halos wala nito. Kaya para sa araw-araw na paggamit, mas mainam na piliin ang Ceylon cinnamon. Ito ay isang maliit na investment para sa malaking benepisyo sa iyong kalusugan. At ngayon, sa huling bida sa ating listahan. Maghanda ka dahil mayroon itong medyo kakaibang reputasyon. At panghuli, ang panglimang miyembro ng ating health squad na madalas ay iniiwasan ng marami dahil sa matapang nitong amoy. Ang tinutukoy natin ay ang bawang. Ngunit pag-uusapan natin ang mas praktikal at kasing bisa nitong anyo, ang pinatuyong bawang o garlic powder. Huwag nating maliitin ang munting ito. Ang buong kapangyarihan at bisa ng bawang ay nakasalalay sa isang compound na tinatawag na allicin. Ito ay isang napakalakas na sangkap na may antibacterial, antiviral, at syempre pa, anti-inflammatory na kakayahan. Ang allicin ay nabubuo kapag ang isang butil ng bawang ay dinudurog o napinsala. Ang pinatuyong bawang ay nagtataglay pa rin ng karamihan sa mga benepisyong ito, ngunit ang kagandahan nito ay hindi mo na kailangan magbalat o maghiwa ng sariwang bawang. Perpekto ito para sa mga nagtitipid ng oras. Paano ito gamitin? Kahit anong gusto mo. Magdagdag ng isang kurot sa mga panimpla ng karne, sa pasta sauces, sa salad dressings, o simpleng iwisik sa mga gulay bago ihorno. Magbibigay ito ng lalim at kakaibang sarap sa inyong mga lutuin. Marami ang natatakot sa amoy, ngunit kapag naluto, mas bumababa ang anghang nito at nananatili pa rin ang mga benepisyo. Kaya huwag katakutan ang mabangong mandirigmang ito. Nagtatanod ito sa inyong kaligtasan, sa sakit at aktibong tumutulong sa inyong katawan na labanan ang mga nakatagong pamamaga mula sa loob. Ito ang huling bayani sa ating listahan ng mga pampalasa, ngunit hindi huli sa kahalagahan. At ngayon, heto ang pinakainteresante. Napansin niyo ba na hindi natin binanggit ang kung ano-anong kakaiba at mamahaling supplement? Pinag-usapan natin ang turmeric, paminta, luya, kanela, at bawang. Hindi lang ito basta-bastang pampalasa. Ito ang inyong personal na botika, nakatago lang sa inyong kusina. Ang mahalaga rito ay kapag naiintindihan mo na, hindi mo kailangang gumastos ng malaki para sa malakas na suporta sa kalusugan.
Ang kapangyarihan ng kalikasan ay nasa iyong mga kamay na at ito ay abot kaya para sa lahat. Ang pangunahing aral mula sa ating video, ang paglaban sa chronic inflammation ay maaaring maging simple, mura at masarap pa. Sa paggamit ng limang pampalasang ito sa iyong araw-araw na pagkain, malaki ang magiging ambag mo sa iyong pangmatagalang kalusugan. Hindi ito magic pill, kundi isang matalino at sadyang hakbang tungo sa mas mabuting pakiramdam. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kang bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa aming channel para hindi ka mahuli sa mga bagong episode. Pindutin ang bell icon para updated ka sa aming mga notification. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga pampalasang ito ang nasa inyong diet na at alin naman ang gusto ninyong subukang idagdag matapos mapanood ang video na ito? Isulat ang inyong sagot sa comments sa ibaba. Pag-usapan natin.